Happy low carb po sa ating lahat. Ang ating dinner ngayon ay Filipino dish. Meron tayong green beans at saka sea bass na isda. So ayan guys, para siyang bangus sa atin. So ayan. Pero ang mas maganda dito guys kasi walang gaano siyang tinik. Yung bangus kasi sa atin guys ay matinik. So eto, tanggalan mo lang siya ng kanyang kaliskis, okay na siya. Tapos niluto po natin siya sa olive oil. Sa non-stick pan, naglagay lang ako ng konting olive oil kasi oily naman na klaseng isda ito yung ating sea bass. At saka yung ating green beans ay syempre pinakuluan ko lang po yan. Very crunchy po siya, masarap. At saka ang ating avocado, we are lucky na dito sa France ay whole year through meron kaming avocado dito. Yun nga lang, imported na klaseng fruit. So, eto naman ang ating ano, ganyan lang po pag kumain ng aking mga anak sa kanilang avocado. Hindi na naglalagay ng mga additional mga sweetener. At saka syempre ang ating strawberry, medyo maasim pa siya pero okay lang. Ano tawag nito? Hindi na ako naglalagay dati kasi guys na hindi pa kami nag-o-observe ng low carb. Ang nilalagay ko dyan ay cream o di kaya lagyan ko, sinisprinkle ko siya ng red, ng ano tawag nito, ng brown sugar. But then nung natuto na ako ng low carb, hindi ko na guys ginagamit ang mga ganyang klaseng mga pang-additional na mga pangpasarap. Yan na lang, dinidip nila sa natural yogurt o di kaya naturally na kinakain na lang na wala ng additional na pangpatamis. So ayan guys, happy low carb!
Je suis avec mon frère. Il sait pas qu'il y a l'inflation, il va me demander une augmentation.
Enfin, tout le monde sait qu'il y a de l'inflation.
Il sait pas que ça se voit.
Salut mon pauvre.